Hello guys, Arlan here. Welcome back to my vlog. So mag-vlog muna tayo ngayon. So today is Thursday ngayon dito. So set up muna natin yan. Ano natin ng konti.
No, I'm not turning that on, but I'm glad it's there. Official PhD You can change.
Ayan.
Oh my goodness.
Long time no see guys, no? Matagal na ako hindi nakakapag-vlog. So ayan.
Got to paint the school the colors that he loves.
Wala tayong...
And by colors he loves,
Eto, nag-decorate na ng ano, <laughs> yung ating
You can change the color of the stripes. Oh
pang Halloween. Linagyan na ni Loida. So yan. Medyo magulo rito sa bahay. Makalat na naman kasi nandito yung mga bata. Ay, si Sebastian merong ubo, sipon, di nakapasok 2 days na.
Active.
So yon.
Color.
Ngayon, magluluto ako ng tinolang manok para may sabaw yung mga bata.
Just feels like I put on sunglasses, but
So, kape muna tayo. Tapos mamaya papasok na rin ako.
Stop.
Sa bago pala dito sa ating channel guys, please subscribe to my channel and Buhay Canada.
These all have have been warned.
So mamaya na naman may pasok tayo, no?
Oh, it's changing.
So merong ano-ano yung hindi malinis yung aking lens.
Where's the
So yan.
Okay. No, this is awful. This is absolutely awful. Make this stop, please.
So, ano ko, nahulog kasi itong camera na to eh. Anuhin natin.
Information and
Yan ng konti.
I do want to go back to these
Paitimin natin, masyado tayong ano, maputi pag ano eh.
So bad. Graham?
Yan, 200.
Scrabble?
250.
Mixed up all the text.
A little bit brighter.
Answer.
160.
Wow. School. As one does. Highest.
Okay. Gawin natin to lang is 930.
My goodness.
So, siniset up ko itong pang ano.
Oh, no.
Ito lang ang ano eh. Yan, madali. 130.
Into a Google image search.
So, pag 130, yan. Maputi siya. So, okay na yan. Ayun.
Nightmare.
Tapos, bawasan natin yung ating ISO. Gawin natin
What have I done?
2,000 ba yan?
Can I still answer math problems?
Ang taas pala ng ISO niya. So, yan, ina-adjust natin, no? Gawin lang natin
Holy guacamole, things are very dark right now. I don't know what I've done to Baldi's school. I am very concerned. I am very concerned. This is what your dreams look
yan, 1,000. Pwede na yan. So, medyo maputi tayo dyan. 1,000.
Meet 07 Kazaa.
So, ayan. Magluluto ako ng tinolang manok. Yan.
Very concerned about disco, but I'm gonna do it. All right.
Kainin mo na yung ano mo, Sam.
You know what?
Yung pagkain mo.
This is gonna be
Para may sabaw ang mga bata, magluluto muna tayo.
First prize, I think, is Baldi.
Marami na sa kusina, eh, no?
What? Okay. This is the long hallway. Yes? Yes? Okay, so Probably arts and crafters. Okay, that's a door.
La, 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 la.
This kid
Anong oras na ba?
This is the average fucking
Oh, 3:18, tamang-tama. So, lagyan natin ng luya.
Banana Smashlings! Hey gamers, today I am playing A what?
So, hiwain natin tong sibuyas,
Just run? Okay, just run Like up?
luya, yan.
I
Tapos bawang. Tapos mamaya ko na hiwain yung manok. Unahin ko muna to kasi.
Sock puppet. You can get more notebooks. If you get a lot of notebooks, you probably get some and also at first. Don't go in there. I heard a bullet. What?
So, wala si Lloyda kasi pumunta ng dentist.
I have a chocolate.
So, hasain muna natin itong kutsilyo kasi mapurol eh.
You ate it? I don't know why.
Yan.
Yeah. Well, no.
Tagal-tagal ko na hindi nakapag-vlog, guys. Salamat dun sa ating bagong mga new subscriber, no?
Time, boys.
Thank you so much. And sa walang sawang pagsubaybay sa atin. So, medyo naanuhan lang tayo ng vlog ngayon. Na-delay kasi hindi ako nakakapag-vlog masyado. Sobrang busy kasi kami ngayon. Gawa nung schooling ng mga bata. Tapos, sa gabi pa rin ako nagtatrabaho. Eh, natutulog na ako sa araw para hindi na ako masyadong nakakapag-vlog. Para may tulog naman tayo. So, yun. So, ngayon, naisipan ko na naman guys na nag-vlog. So, hoping na makonsistent ko itong pag-vlog ko to. So, magluluto ako today ng tinulang manok. Yan. Yun ang ating luto ngayon. Para may sabaw yung mga bata, si Sebastian, dalawang araw nang hindi pumapasok kasi merong ubo, sipon. Uso na naman yung ano rito eh, ubo, sipon dahil magiginaw na naman. So papasok na tayo sa winter and kami naman ay busy na naman sa trabaho kasi maginaw na naman. So si Samuel naman, update ko sa inyo guys, kindergarten na. So nakakatulog na tayo ng maayos today. So yun ang ating ano. So tamang-tama ito sa may pangit ang pakiramdam, magsabaw tayo, no? Tapos damihan natin ng luya itong ating tinulang manok. Yan. So So, bago pa lang dito sa ating channel guys, please subscribe to my channel and like na rin. Subaybayan nyo Buhay Canada tong ating ina-vlog. So halos daily lang. Sana maka-come up ako dun sa pag-upload, no? Wala akong masyadong maipakita sa inyo ngayon. And nasa kusina tayo. So ito, magluluto lang ako ng tinola. Okay, so ayan ang ating menu for today. Tapos si Loida naman nagluto kahapon ng ano nga to? Pakbet. Kaso ito mga bata, hindi naman masyadong kumakain ng lalo pag lutong Pilipinas. Si Sam eh kumakain adobo, rice. Ito mahilig sa rice to si Sam eh. Si Sebastian naman iba. Kung ano. So kahapon, yan. So ito. Ayan, lagyan natin ng maraming luya, tapos bawang, sibuyas. So kanina guys, late ako palagi rin kasing umuwi galing sa trabaho. So hindi ko pa na... Marami ako i-upload na video ngayon eh. Lalo nung last... Ow. Nangyari yung kuko ko. <laughs> Muntik na. Buti sumabit. Yung last camping namin last summer, na-upload ko pa lang ngayon. So marami tayong napuntahan and walang... So ngayon ko pa lang naisipan na i-upload sa YouTube. So yun guys, kaya sunod-sunod yung pag-upload ko ngayon. Excuse me. Para may memories tayo, no? So yan. Yun ang ginagawa natin today. So okay na yan. Ilagay natin sa lalagyan. Yan. Ito, luya. So yan, inano natin to, no? Ito, luya. Tapos, yung ating sibuyas nandito. Ayan. Ayan. So, ito na yung ating rekado. Ayan, ito na yung ating rekado, no? Ilagay na natin dito. Hugasan natin to. Ibalik ko sa dati tong sobra. So, bali ang isahog ko lang dito siguro is sayote, no? Ayun lang ang ano. Yan. So, eto na yung ating chicken. Yan.
Yan ang chicken, chicken. Dali lang guys ah. Alive. So ayan. Naano na natin. Hihiwain na natin. So meron tayong apat na frozen pa nga siya. So meron tayong apat na drumstick, okay? So ito yung gagawin nating tinola. So ayan. So pasensya na kayo guys ha, medyo makalat. Hindi lang medyo, makalat dito sa bahay talaga. Ayan. Sam! Samuel!
What?
Kinain mo na yung ano mo? Yung pagkain mo? Ha?
It's free.
Bakit? Eto, magluluto ako ng ano ha? Tinolang manok. You like this one, right? Ha? Chicken? Yan. Right, Sam? You like this one? Chicken? Right? Ay, hindi sumasagot si Sam.
No.
Ha?
No.
Ah, you don't like?
No.
Sabawan natin, okay? Para may sabaw kayo. Lulutuin lang natin siya ng 30 minutes. Para... Hindi pa rin ako kumakain eh. Nakapasting din ako. Ayan. Ah. So, eto. Tingnan natin. Pahabaan ko tong ano to. Hahabaan natin tong vlog na to. Tapos i-edit na lang natin. Hindi ko siya papatay-patayin. Yun nga lang. Boring na ano. So, yan. Oh, my goodness. Ayan. So, yan. Bago ako pumasok, pag may maluluto, nagluluto ako. Yan ang buhay namin dito. Tapos yan, simple lang din kami mamuhay dito.
Struggling with heavy credit card balances like those you see on the screen?
So, okay na to. Hugasan natin.
Alberta resident with 10,000 owe debts. Scan the QR code on the screen right now using the camera app on your smartphone.
Okay.
Get relief programs in Alberta today. With these programs, you may be eligible to reduce what you owe by up to 3/4 of your balances.
So, lalagay natin dito sa lalagyan para dito ko hugasan. Tapos ito guys, no, ito mga manok na to,
You can cut that down to as
galing sa may drumstick. Meron pang ano, ito kaliskis pa, oh, ayan, no.
to discover if you qualify.
Oh.
Scan the QR code you see on screen.
Grabe. Yung yellow, tatanggalin natin. Masasabawan natin yan, ayan.
After you scan the code, a new tab will open up on your device.
Ayan.
You'll then see the exact same assessment you see on the screen right now. Simply tap your answer
So, tanggalin na. Malangsa lang tong manok. So, hugasan. So, marami. Ang gagawin ko siguro, puputulin ko na lang. Puputulin ko na lang to guys, no? Tatanggalin ko. Ayan, no? Kasi masasabawan natin yan, eh. Ayan. Tanggalin natin yan. Ayan. Hindi ako komportable na lutuin yan, eh. <laughs> Ayan. So, okay na yan. Tapos, kalat. So, lagyan natin to ng tubig. Saan na rin natin to. Ayan, hugasan na natin. Tapos, syempre, maglilinis tayo ng <laughs> kawaling gagamitin natin kasi para ano. So, ililipat ko yung pinaglutuan ng ano, ng pakbet. So, yun ang ating gagamitin. So, ngayon, ilalagay natin to. Ah! Wala akong malagyan nga lang malaki-laki. So, dito natin lalagay guys yung ating pakbet na sobra. Yan. Ito.
Ito yung ulam namin kagabi. Ayan. Eh, hindi kumakain yung mga bata nito eh. Mapili. At saka hindi talaga kakain ng ano eh. Tapos may bagoong pa. Ayan. So, dito natin lulutuin yung ating tinolang manok. So, lagay muna natin ito ron. Then, huhugasan natin itong ating ayan. Then, ayan. Ito na yung ating paglulutuan. So, malinis na yan guys, no? Lagay natin dyan. Tapos, hugasan din natin to. Balik natin yung handle niya. Ayan. Ayan. So, ayan. Natapos na nating linisin. So, ngayon, igigisa na natin to guys, no? So, try na natin igisa yan. So, yan. Gigisahin na natin guys, no? So, lalagyan natin siya ng... Ito, ang gagamitin ko is coconut oil. Yan.
Coconut.
Coconut oil. So, ayan guys, habang inaantay natin yan, 30, ano ko lang, time check, 3:40. So, mga 4, mga 4:20, luto na to. Mga ganun. Opo. Ayan, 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 ayan.
Wait, oh no, oh no, oh no, oh no! There it go.
Mabango na yung luya guys. Ayan. Masarap na tinola to.
Daddy, I closed the door upstairs, but two of them are closed and the bathroom is not closed, so I closed it.
Okay.
The bathroom was not closed.
Oh, it's okay.
I closed it.
So, ngayon ay lalagyan natin ng lalagyan ko ng suka guys, ano? Ayan. Tapos takpan natin. So yan, ganun lang ako magluto ng tinolang manok na sinasangkutsa ko sa suka para tumigas yung manok para hindi siya maano, yung madurog pag niluto natin. Ayan. So ayan guys, hindi ko na tatapusin yan. Masyadong mahaba na yung ating video. Okay, so yan yung gawa natin for today. Luto muna bago pumasok. And then mamaya ulit. Sana hindi masyadong busy sa trabaho ngayon. So, salamat sa pag-subscribe and share on my channel. Bye for now. See you next time. More vlog to come. Bye-bye.
I'm grateful, oh yeah, able, oh yeah, I'm stable.